Magandang araw sa inyong lahat. Narito muli si Codander TV para maghatid sa inyo ng isang panibagong latest update sa Marikina River na kung saan dahil sa sobrang lakas ng baha ngayon sa Marikina, natangay ang ilan sa mga kabahayan sa ngayon. Narito muli ang isa sa latest video kung paano tinangay ng malakas na baha. Panoorin po natin ang full video. Ako naman si Codander TV.